Hey mga ka-inspired, kamusta kayo? At sa vlog po natin ngayon mga ka-inspired, pag-uusapan po natin ng mga paraan para hindi manlamig sa iyo ang isang lalaki. At kung handa na kayong lahat, masarap po tayo. At muli, be inspired! At ang unang paraan para hindi manlamig sa iyo ang isang lalaki is sikaping magkaroon kayo ng quality time. Yan ang unang sikreto dyan ka-inspired. Unang paraan na maituturo ko sa inyo upang ang partner mo ay hindi manlamig sa iyo. Sikapin mo na magkaroon kayo ng quality time. Napakahalaga niyan ka-inspired sa isang relasyon. Isa yan sa mga pinakasikreto upang kayo ay maging matatag at hindi magkasawaan. At hindi talaga naman lumayo ang damdamin nyo sa isa't isa. Eh ka-inspired, paano yan? Bakit? Eh sobrang busy niya. Sobrang busy ko. Madami kaming ginagawa. Marami kaming pinagkakabalahan sa trabaho, sa buhay namin. Bakit? Ka-inspired. Sa lahat ba ng oras, talaga namang lagi kayo may ginagawa? Lahat ba ng pagkakataon, talaga namang nakapokus kayo sa mga bagay na yan? Alam niyo mga ka-inspired, kahit papaano, sikapin nyo, pilitin nyo na magkaroon kayo ng oras sa isa't isa ng partner mo. Magkaroon kayo ng quality time, mag-bonding kayo. O kung hindi man talaga kaya araw-araw, at least paminsan-minsan. Hindi yung wala talaga kayong quality time. Nako, delikado yan. Isa yun sa mga dahilan kung bakit nasisira ang isang relasyon at kung bakit nanlalamig ang puso ng lalaki sa'yo at ang puso mo sa kanya. Wala na kayong masasayang sandali. Diba? Baka hindi na kinakapaglabing-labing. Baka hindi nyo na natitikman ang halik ng isa't isa, ang yakap ng isa't isa, ang lambing ng isa't isa. Ang oras ay talaga namang napakahalaga pagdating sa isang relasyon. Dapat magkaroon kayo niyan sa isang mga paraan na dapat nyong malaman at dapat nyong tandaan at laging dapat nyong gawin upang hindi manlamig sa iyo ang partner mo, ka-inspired. At ang pangalawang paraan, ka-inspired, para hindi manlamig sa iyo ang isang lalaki, paganahin, painitin ang loving life nyo. Yan ang pangalawa, ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, sa isang mga talaga namang kailangan para hindi manlamig, painitin mo. Kaya lang lalamig eh, kasi wala nang init. Diba? Eh, ka-inspired, ganun nga eh, sobrang busy, ganyan. Tapos palagi pa kami nag-aaway, palagi pa kami nagtatalo. Eh, ka-inspired, may atraso sa akin yan eh, babaero yan eh. Eh, ka-inspired, ganito, ganyan. Eh, ka-inspired, kung ano pang dahilan yan. Sikapin nyo pa rin magkaroon kayo ng labing-labing. Ayusin yung loving life nyo. Alam nyo na yung labing na yan ha, yung, alam nyo na, di ba? Eh, pag wala yan, or nagkukulang kayo diyan, siguradong manlalamig kayo sa isa't isa. Hindi man ikaw, eh baka siya. Ka-inspired, kailangan ba talaga yan? Kailangan yan.
O, real talk lang, real talk. Kaya nang bababae. Kaya nang chichicks eh. Minsan, totoo lang ha, minsan babae pa nga eh, ang nagloloko eh. Kapwa mo babae. Baka ikaw ah, huwag naman sana. Dahil sa ano, kakatihan. Bakit? Eh wala na nangyayari sa inyo ng asawa mo. Huwag naman sanang ganun. Maging tapat ka pa rin sa partner mo. Pigilan mo yung kakatihan mo. Ikaw na mismo ang kumamot niyan, huwag mong pakamot sa iba. Kung wala ang partner mo. At kaya napakahalaga niyan upang hindi manlamig sa isa't isa. Sangkap yan eh. Ng isang sabihin nating matibay na relasyon at mainit na pag-iibigan. Diba? Eh pag wala yan, tingnan natin kung anong mangyayari talaga. Maniwala kayo sa akin ka-inspired, kailangan talaga yan. Maging matured kayo. Maging open-minded kayo. Di yung masyado kayong ka-inspired, ano na eh. Yung iba sa inyo sobrang conservative eh. Yung iba sa inyo, kala nyo, ano eh, pinanganak lang kahapon eh. Yung iba sa inyo, kala mo wala pang experience, wala pang karanasan. Kailangan yan mga ka-inspired. At kapag ka talaga namang wala niyan o nagkulang kayo dyan, titiyakin ko sa'yo, manlalamig ang lalaki sa'yo. Maniwala ka sa akin. Lalo kapag matagal na panahon na wala, maniwala ka sa akin. Kaya dapat magkaroon kayo ng ganyan. Ayusin nyo, painit muli, paganahin muli ang talaga mang makina ng inyong mga puso pagdating sa loving life nyo, ka-inspired. At ang pangatlong paraan mga ka-inspired para hindi manlamig sa iyo ang isang lalaki, huwag masyadong seryoso, maging funny minsan yung pangatlo ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, sa isang relasyon, hindi maganda yung lagi kang seryoso. Ang isa mga tips ko sa inyo kapag kayo ay pumasok sa isang relasyon o kayo may partner na kayo, dapat paminsan-minsan marunong ka rin magpatawa. Diba? Makipag-bonding, makipagkulitan, maging funny, mag-joke. Sa partner mo, hindi yung kala mo lagi kang seryoso sa buhay. Eh ka-inspired, paano magiging ganyan? Ang dami na nga problema. Ang dami na nga pagsubok. Ang dami na nga suliranin. Ang dami na nga dapat intindihin. Unahin pa ba yung mga ganyan-ganyan? Alam mo, minsan ka lang mabubuhay sa mundo. At maikli lang ang buhay. Tapos ano, kapag ang lalaki, binibiro-biro ka, masyado kang seryoso, tapos ngayon kapag pinagpalit ka sa iba, pag iniwan ka, pag nanlamig sa'yo, pag ginaus ka, pag nakipaghiwalay sa'yo, pag pinabayaan ka, pag tiniis ka, bigla kang magbabago at saka ka magsisisi. Hanggat nandyan pa siya, gumawa ka ng paraan upang yun nga magkaroon kayo ng quality time. Magbiruan kayo. Eh kayo, in short, matatanda na kami. May mga apo na nga kami. Dami na naming anak. Parang hindi na bagay. Anong hindi na bagay? Pagdating sa pag-ibig, lahat bagay.
Pag-ibig yan eh. Nakakabata ang pag-ibig. Kahit matanda ka na, kahit puro puti na buhok nyo, kahit pustiso na yung ngipin mo, kahit kulubot na yung balat mo, at kahit anong edad mo, dapat young at heart pa rin. May pusong ano pa rin. Sabihin natin, may pusong handang magpasaya ng partner. Magbanding kayo, magkulitan kayo. Huwag niyong isipin yung sasabihin ng iba, isipin ng iba. Kaya minsan hindi nagbibiroan eh, kasi iniisip lagi sasabihin ng ibang tao. Pakialam ba nila? Wapakels! Ha? Mga marites yung mga yan. Wala silang pakialam sa inyo. Maging masaya kayo. Sa mga sikreto upang maging matatag kayo. At hindi manlamig, at hindi magsawa ang lalaking mahal mo sa'yo, ka-inspire. At ang pang-apat na paraan, mga ka-inspired, para hindi manlamig sa'yo ang isang lalaki, huwag sobra kung magparamdam sa kanya. Yan ang pang-apat, ka-inspired. Isa yun sa mga talaga namang dahilan kung bakit nanlalamig ang isang tao, ang partner mo, ang isang lalaki, o kahit pa ang isang babae. Tulad mo sa partner mo lalaki, manlalamig yan kapag lagi ka nagpaparamdam. Kahit pa sabihin natin mahal ka niya, kahit pa sabihin natin mabait siya, tapat siya, mapagmahal siya, eh, tao pa rin yan. Kaya nga may tinatawag na conscious mind at subconscious mind. Sa psychology, pag palagi mong nakikita, kapag palagi mong nararamdaman, kapag palagi mong nararanasan ang isang bagay, nagiging normal na lang ito sa'yo. Gusto mo bang maging normal ka lang lagi sa partner mo? At hindi ka maging espesyal? Kaya huwag laging magparamdam upang palagi ka maging espesyal sa isip at puso niya. Hanapin ka niya na parang isang diamante at ginto. Pahalagahan ka niya na parang napakahalagang bagay o tao sa buhay niya. Mahalin ka niya na kasing pagmamahal niya sa kanyang sarili at buhay. Hindi yung lagi kang nandyan, nakala mo eh, needy ka, sobra ka kung magmahal, binubuhos mong lahat-lahat sa kanya, tapos binibigay mo pa lahat-lahat sa kanya, wala ka nang tinitira sa sarili mo, patay na patay ka sa kanya, baliw na baliw ka sa kanya, at habol ka ng habol sa kanya. Kapag kaganyan ka sa isang pag-ibig, kapag kaganyan ka sa isang lalaki, sa isang relasyon, ay siguradong pagsasawaan ka. Manlalamig sa'yo at ikaw din ang kawawa sa huli. Magpaka-high value ka. Huwag kang laging available. Huwag kang needy. Huwag kang laging magparamdam. Huwag kang laging mabilis mag-reply. Huwag laging mag-chat. Huwag laging mag-text. Huwag laging mag-call. Magbigay lang ng sapat na panahon. Magbigay lang ng sapat na atensyon. Magbigay lang ng sapat na oras at effort. Magbigay lang ng sapat na pag-ibig at pagmamahal. Huwag sobra. Upang ang lalaki ay talaga namang siya pa rin ay laging maghanap sa'yo. Siya pa rin lagi ay mag-isip sa'yo. Siya pa rin lagi ay makamiss sa'yo. Siya pa rin lagi ay makaramdam ng pag-ibig sa'yo. Pag-ibig. Kaya nga pag-ibig eh. Alam niyo ba ba't tinawag na pag-ibig?
The word ibig. Pag-ibig. Ibig niyang makausap ka, ibig niyang makita ka, ibig niyang makasama ka. Mawawala yung ibig pag palagi kang nandyan. Kung gusto mong ibig niyang laging makausap ka, ibig niyang laging makita ka, ibig niyang laging makasama ka, ang pag-ibig na yon ay papasok lang pag hindi ka laging nagpaparamdam. Huwag kang laging free. Magpaka-busy ka sa ginagawa mo. Mag-self-improve ka. Huwag laging sa kanya ang focus mo. Yan ang pinakasikreto upang ang lalaking siyang laging maghabol mabaliw sa'yo at hindi kailanman manlalamig sa'yo. Bakit manlalamig? Eh, lagi kang hinahanap eh. Ka-inspired. At ang naman paraan mga ka-inspired para hindi manlamig sa'yo ang isang lalaki, regaluhan mo siya paminsan-minsan. Yan ang pala mga ka-inspired. Ka-inspired, regaluhan paminsan-minsan? Bakit? Anong bakit? Kailangan yan. Talaga? Oo. Sa isa mga paraan upang ang isang lalaki ay talaga namang una sa lahat, maramdaman niya ang pagmamahal mo. Pangalawa, masabi niyang sabihin nating maging proud siya na ikaw naging kasintahan o partner niya. Paminsan-minsan lang, hindi palagi. Kasi pag palagi, hindi na maganda yun. Imbis na pahalagahan ka niya, eh wala. Baka maging normal na lang yung pagbibigay mo, sayang pa pera mo. At saka hindi naman kailangan pag nagregalo, sobrang mahal. Pag nagregalo, kailangan bongga. Hindi naman eh. Minsan nga, kahit gawa lang ng iyong mga kamay. May talent ka mag-drawing, may talent kang gumawa ng kung ano man, artist ka, o kung ano man. O kung hindi, mag-ipon ka ng konti. Basta magregalo ka, lalo kapag anniversary nyo, or monthsary nyo, or birthday niya, or may na-achieve sa buhay niya, nagtagumpay siya, yung bagong graduate, o bagong promote sa trabaho, bagong gupit, ha? O bagong, sabihin natin, bagong buhay, diba? Bagong pustiso, Bagong, sabi natin, bagong posisyon, bagong style ng kasuotan. Mga pwedeng dahilan para siya isorpresahin. Para maging maligaya yan sa'yo. Isa sa mga dahilan kung bakit nanlalamig ang isang lalaki dahil hindi na siya nagiging maligaya sa inyo. Isa sa mga dahilan kung bakit nanlalamig ang isang lalaki dahil hindi na siya nakakaramdam ng saya. At isa sa mga paraan upang siya ay maging maligaya, maging masaya sa'yo, sa inyong relasyon ay dapat paminsan-minsan regaluhan mo siya, sorpresahin mo siya. Maniwala kayo sa akin, kung para man sa iba ay OA yan, kung para sa iba ay sabihin nating corny yan, para sa iba, kaartihan yan, bahala sila sa buhay nila. Pero sinasabi ko sa inyo, kung paminsan-minsan mo lang yan gagawin, at galing sa puso mo ang pagbibigay mo ng regalo sa kanya, ma-appreciate niya yan. Maniwala ka sa akin, mas lalo kanyang mamahalin at hindi siya manlalamig sa iyo, ka-inspired.
At ang pang-anim na paraan mga ka-inspired para hindi manlamig sa iyo ang isang lalaki, respetuhin ang isa't isa. Yan pang-anim ka-inspired. Sa isa pinakasikreto at paraan upang ang isang lalaki hindi ka pagsawaan at hindi manlamig sa iyo at hindi mawala ang pagmamahal at pagpapahalaga niya sa iyo. Dapat marunong kang rumespeto sa sarili mo, sa inyong relasyon, at marunong kang rumespeto sa kanya mismo ka-inspired. Dahil kung hindi mo gagawin yan at wala kang respeto sa kanya, sigurado ako 100% sa katagalan consistent ay pagsasawaan ka niya at iiwan ka niya at manlalamig ang pag-ibig niya sa'yo. At malamang sa malamang hanapin niya ito sa iba. Dahil ang respeto ay hinahanap-hanap ng mga kalalakihan. Palagi kong sinasabi noon pa man na ang isa pinakakailangan ng mga kalalakihan na hindi pagmamahal, ang isa pinakakailangan namin ay respeto. Ang babae, ang pinakakailangan nyo sa relasyon ay pagmamahal. Kayo mga babae, pagmamahal ang pinakakailangan nyo. Number one yan sa inyo, pagmamahal. Sa aming mga lalaki, huwag mo na kaming masyadong mahalin. Huwag mo na kaming masyadong mahalin. Respetuhin mo na lang kami. Sapagkat yan ang number one sa amin, respeto. Ngayon, kung hindi mo yan mabigay sa partner mo, tingin mo hindi siya manlalamig sa'yo? Pag try mong hindi respetuhin yan, tas maging consistent kang hindi siya nire-respeto, lagi mo siyang bastusin, huwag kang magpakita ng respeto, manlalamig yan sa'yo. Magugulat ka na lang, makipaghiwalay na yan. Magugulat ka na lang, natukso na yan sa iba. Kaya matutong rumispeto sa asawa mo, sa mister mo, sa boyfriend mo, sa partner mo. Respetuhin niyo ang isa't isa. Sa isa pinakakailangan upang magtagumpay kayo at upang ang mga puso nyo hindi manlamig sa isa't isa, lalo na ang isang lalaki, upang hindi siya manlamig sa iyo ka-inspired. At ang pangpitong paraan mga ka-inspired para hindi manlamig sa iyo ang isang lalaki, gawing maganda ang sarili. Yan ang pangpito at pinakahuli ka-inspired. Gawin mong maganda ang sarili mo sa lahat ng panahon, sa lahat ng pagkakataon, saan man at kailanman. Sikapin mo, pilitin mo, mag-effort ka, gawin mong lahat na makakaya mo upang magawa mong maganda ang sarili mo. Gawin mong maganda ang sarili mo. Huwag kang magdahilan. Huwag kang humanap ng dahilan para hindi gawin yan. Sa halip, maghanap ka ng paraan upang magawa mo yan. Gawin mong maganda ang sarili mo. Hindi lang para sa sarili mo, kundi lalong-lalo na sa partner mo. Kahit pa sabihin natin single ka ngayon, bakit? Wala ka bang balak na umibig muli? O huwag ka magsalita ng tapos, baka sabihin ng iba, kay Inspired, wala na akong balak magmahal. Kay Inspired, wala na akong balak pang makipagrelasyon, mag-asawa, mag-boyfriend. Wala na ako, ayoko na. Huwag kang magsalita ng tapos. Makapangyari ng pag-ibig at hindi mo alam ang dala ng bukas. Hindi mo alam kung ano mangyayari bukas. O sa susunod na buwan, o sa susunod na taon. Malay mo, sabi mo, ayoko nang magmahal, ayoko nang makipagrelasyon, ayoko nang umibig. Magugulat ka na lang, na-inlove ka na naman. Hindi kinain mo yung mga salita mo.
Kaya huwag kang magsalita ng tapos. Lagi kang magpaganda. Single ka man o may karelasyon, lalo na pag may partner ka na. Kahit matagal na kayo, kahit close na close na kayo sa isa, kahit nag-aamuyan na kayo ng mga utot nyo, magpaganda ka pa rin. Kahit palagi niya sinasabi sa'yo, ang ganda-ganda mo, mahal na mahal kita, hindi kita ipagpapalit. Ikaw lang. Ikaw lang ang mahal ko. Lagi niya sinasabi sa'yo, di ba? Tapos sabi pa ng iba, kahit pumangit ka, kahit sabihin natin mag-iba itsura mo, mamahalin pa rin kita. Maaari, pero maliit ang porsyento. Eh, bakit ka magsusumiksik sa maliit ang porsyento? Kung pwede ka naman dun sa malaking porsyento. Tsansa na mas lalo siyang ma-inlove sa'yo. Alin yon? Pagandahin mong sarili mo. Huwag ka masyadong makampante. Dahil kapag nakampante ka, dyan magsisimula na baka mabigo ka. Huwag ka masyadong makampante porket maganda ka ngayon. Porket in love na in love na in love sa'yo ang partner mo ngayon. Porket mahal na mahal ka niya. Porket marami nagkaagusto sa'yo. Hindi habang buhay maganda ka. Hindi habang buhay bata ka. Hindi habang buhay fresh ka. Pero kahit ganun pa man ang katotohanan, dapat habang buhay nagpapaganda ka. Kahit pa sabihin natin, nagkaedad ka na, lumipas na yung ganda mo, pero kung palagi ka pa rin nagpapaganda, mababakas pa rin yan. Mababakas pa rin yan at gaganda ka pa rin sa mga mata ng lalaking mahal mo. Kaysa yung lumilipas na ngayon ganda, nagkakaedad ka na. Tapos papabayaan mo pa sarili mo, edi mas lalo na. Huwag ganon. Kahit ano pang edad mo, kahit sino ka pa, bata ka man, dalaga ka pa, teenager ka pa, may manonood sa akin teenager dyan eh. May manonood sa akin 20 plus, 30 plus, 40 plus, 50 plus, 60 plus, 70 plus. May nanonood sa akin ganyan, malamang yan. Huwag niyong pababayaan ang sarili niyo. Magpaganda ka. Araw-araw mag-effort ka, tumingin sa salamin. Sabihin mo maganda ka, ayusin mo yung buhok mo, mag-skincare ka, mag-makeup ka ng tama, suot ka ng magandang damit, magpabango ka. Huwag na huwag mong hayaang malosyang ka o magmukha kang losyang. Gawin mo magandang sarili mo at ang lalaki ay hindi man lalamig sa'yo, ka-inspired. So mga ka-inspired po, maraming salamat po mga ka-inspired sa pagtapos ng vlog na ito. Huwag niyo pong kalimutan na mag-like, comment, and share na rin po upang makatulong din naman po tayo sa iba at sa mga hindi pa po nakasubscribe, ay pasubscribe mga ka-inspired at click ko na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpo-coaching, magpa-advise, makausap po ko, paki-message lang po ako sa aking Facebook, ay po yung profile picture ko, at paki-chat lang po ako. Ako mismo magre-reply sa inyo. Pag-usapan natin yung problema sa pag-ibig and relationship. Maraming maraming salamat mga ka-inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo at muli, be inspired!